Good morning mga kadiskarte. Good Monday morning. Dito na tayo sa garahe. Ayan, coordinator natin. Ating makisig na coordinator. Tayo naman ay magche-check check check muna ng ano. At ito, magbubuksan yung harapan. Yan. Ayan, doon siya. Yun o, sa sulok. Tapos, ayan na. Dito yung langis. Fluid check.
Training po ako, sir.
Ay, training ka lang, driver. Ah, saan ka ba? Dito ka ba sa ba?
Hindi po. Nakatingin pa lang, sir.
Ah, <laughs> check ko lang tong ano. <laughs> Ay, may bago pala tayong training si Buddy, oh. Trail,
Trailer po.
hindi, trailer naman lahat dito eh. Sabihin dito sa double ka ba raw?
What?
Double?
Wala po sinabi pa.
Ah, kahit saan. Oh, sige. Saan ka galing na ano?
Po?
Saan ka galing na dati?
Wala po, sir.
Hindi drive.
Ano lang. Bago pa lang po ako.
Bago pa lang nagte-trail.
Trailer.
Ah, kayang-kaya yan. Ayun ang kasama na. Pangalan mo ba di?
Jason po, Jason.
Taga rito ka rin sa...
Tanza po ako, Tanza.
At saan sa Tanza?
Mulawin po.
Ah, Mulawin lang pala. Lapit lang pala, no? Ayun, meron pala tayong bagong training. Hindi lang natin alam kung saan siya sasampa. Bago pa lang, bago ka pa lang pala magte-trailer. Oh, wala, yakang-yaka yan. Dito mapalabang ka ng ano. Puro maniobrahan dito. <laughs> Pero yaka-yaka naman. Ayan, langis natin, okay pa. Maganda ko sa single ka muna.
Single ano, sir.
Oo.
Cambio.
Hindi yung single differential ba?
Ano pa rin, sir?
Wala ka pang experience sa trailer?
Meron naman po. Training, nagpe-training ako, sir.
Sa anong?
School ng trailer is articulated.
Sa ano ba yan yung sa articulated?
Doon sa may Kawit.
Oo, doon din ako galing eh. Sa articulated dati oh. Ano na, 7 years na. Ayos pala no. Di ba sa ano yan, sa Tondo?
Sa Tondo, sa
Oh, yun. Ayun pala.
may ano,
Nakalimutan ko pangalan nung ano, nung ano ba to? Yung nag-training sa amin doon.
may bago. Si Amigo.
Si Amigo ba yan? Basta yun na yun.
Kaya,
<laughs> Ayan si Buddy. Pa, Jason, no?
sir,
Ayun. Galing din siyang articulated. Ngayon, dito na siya sa ano. Kailan ka nakaka-graduate doon?
ito lang, sir, eh. Ito, September pa.
September. O yan, kaya-kaya mo yan. Mabait naman dito, alalayan ka. <laughs>
Dati pa ako March doon, kada linggo lang ako nagte-training.
Oo. Magkano binayad mo?
25.
25 na ngayon? O dati sa akin 10,000 eh. Hindi ko kasi nahintay yung ano, yung TESDA.
Ang limit ah.
Dapat libre yung sa TESDA. Eh hindi ko na nahintay. Ayun. Ayun si Sir, tanungin mo kung saan ka sasampa. Para ano. O sige. Jason. Bagong ano. Ayan, mga kabady natin. Aso mo yan? <laughs> Shout out. <laughs> Saan mo iniiwan yan dito?
Inuwi ko ito ng Undas.
Ah, inuwi mo ng Honda. Saan galing yan?
Ito sa loob iwan.
Ah, iniwan dyan?
Diyan ko lang ito nilalagay.
Inampun mo na. <laughs> Tignan muna natin yung ano, truck. Ay pala, may bago tayo kasama training. Siyempre, tignan natin ang mga gulong. Ba? <laughs> Ayan naman, oh. Konting tadyak-tadyak lang. Eh, ito pala, eh, pampokpok eh, oh. Parang tunay. <laughs> Ano? Ano? Ito, checkin natin mo yung gulong ni Buddy kung ano. Ayos naman. <laughs> Yung helmet, testingin natin kung ito ba.
Ayos yan, buddy.
<laughs>
Ito, buddy.
Saan ang damo niya? Sa loob ng EPSA? Ayan, si Buddy, pauwi na. O, nakailang days guys, straight?
Apat.
Ah, 4 days. Matikas talaga to si Buddy. Ayan. Ayos naman ang mga gulong. Yung gulong ni Buddy.
Okay, buddy.
Ayos. <laughs> Ayan ah. <laughs> Shout out <laughs> sa mga makikisig na driver ng OTS. <laughs> Baba na, yaman na magpahinga si Buddy. Tubig natin.
Buddy, uwi na ko, buddy.
Sige, ingat. Ingat sila sa'yo. Ayun. Pinakakapa pa ako. Dadagdagan na lang natin yan. Ayun, dyan ang tubig ng ano. Dongpeng. Ayun pala, <laughs> magandang pampokpok naman. Ayan, ang kasama natin si Buddy Tambiraw. Isa sa makisig na driver dito. Ay, driver. Helper pala. <laughs> Mukha lang kasing driver eh. <laughs> Ngayon naman.
Yan. In-on na natin. Nasanay po kasi ako pagka on, hintayin ko muna umangat yung mga gauge bago start. Nasanay ako sa Howo. Kasi ganun sa Howo eh. Pag yung diniretso mo agad na click ganyan, nagmamalfunction. Eh dapat i-on mo muna. Pag umangat yung mga gauge dyan, saka i-start. Eh nadala ko na dito. Wala namang masama, di ba? Yan, kakarga pa ng hangin. Check naman natin ang mga ilaw. Hazard. Yun o. Kumukuti-kuti tap. Ano, nakausap na?
Hintay lang daw.
Oo, yun.
Saan binubuksan yan, sir?
Sa?
Saan binubuksan?
Ay, hindi daw. Teka, tuturo sa'yo. Pag-check nito, dito. Ito, dito. Ayun. Ito.
Ah, yan, sir.
Yan, angat mo dyan. Tapos, yan, yan. Tapos, ang tubig niya dito. Kaya sa likod. Ayan, nagtatanong si Buddy kung para mag-check niya ano.
Yan lang, sir.
Kasi kada, yan, hilahin mo. Tapos, pag nahila mo doon, yan na. Ay, hindi, wala na dyan eh.
Yan, sir, meron.
Hilahin lang to. Yung iba dyan, medyo kapit kaya pinapahawakan pang ganyan para sabay hila doon. Yan. Bayat, wala na siya yung kinakalabit-kalabit dyan.
Ito po lang, sir.
O, ito yung sa langis.
Ay,
Yung ano, yung ano lang to, yung sa clutch.
ulan.
Kasi puro di hangin na yan eh, kaya wala nang brake fluid dyan.
Ay,
Tapos coolant. Yan, yan lang naman dyan eh. Diba? Tapos syempre sa dyan, sa iba rin yan sa Isus, sa puso, sa ano.
sa suso, sir, ano? Sa loob yun, ano? Ah, sir, hindi, yan.
Hindi, dyan din, sa ano. Yung ibang, ano ba to? Yung ibang truck sa gilid, sa may ilalim na ganyan.
Yung sir, yung
Ang langis.
ah, langis, oo.
Tapos yung iba naman, ayun, kagaya na, Isuzu, sa likod lang yun sa tubig, oh.
Ay, ayan, gawa ng makote.
Yung sa puso, yung iba, ayan, ayan, sa likod, oh.
Ayun sa articulated sa likod nga lang, sir, eh.
Oh, yun.
Oo.
Tapos yung ibang puso, sa taas.
Sa taas, oo.
Dito sa may ano ba to?
Iangat pa.
Sa may helper side. Iangat mo pa yung ano. Yung sa gilid.
Sige.
Oh, gagano mo lang naman yung switch naman yung up.
Ah, okay.
Pero meron dyan manual.
Oo.
Bobombay mo pa. <laughs> Pero yaka-yaka mo yan. Uy, ano ba tong ano to? Pangatso pa nakaharang dito. Yan. Thank you, buddy.
Ano ba ba? May advice na ba tayo?
Ay, hindi pala ako ng ano.
Oo, ng advice. Sige. Ay, medyo turuan mo na si Buddy. Ay, turuan kita ng ano, kita mo yun dito. Yung sa pag-angat dyan.
Pag sinasabi yung ano, differential, tsaka double.
Ito, kagaya ito.
Ah, yun. Tsaka
Ito, ayan, oh, yan yung single.
yung cambio nun, sir.
Ayun, ano yung 12 ang cambio nun.
Ah, okay, sir.
Ito, straight lang to.
Straight lang ho hanggang 6 na.
Oo, mas main. Oo, 7. Oh.
7, oo.
Ito yung pag-angat dyan.
Ayun nga, oo.
Ayan, may igaganyan mo.
Ah.
Tapos pindot. Kaso, ito, sabay hila to. Kasi ano yan, ito.
Ayun na nga yung lock niya.
Nakalak. Diba, ayan, ito, expert si Buddy. <laughs> Yan, pag dyan ka na pasampa, alalayan ka ng mga ganyan. Ito naman, kita mo yung ganito. Kita mo naman yung sa langis niya, no? Iba rin, no?
Ay, sa ano sir?
Dito lang, sa ibabaw.
Sa lock sir.
Dongfeng din to.
Dongfeng, ah, oo.
Ano, single differential.
Yun, oo.
Diba? Yun, iba rin yun. Yung mga puso kasi andun sa likod eh. Pero madali lang yon. Yung puso wala nang inihilang ganito.
Ano lang.
Wala na. Yung meron lang yung, ayun, oh, yun, yung ganon, up down.
Ah, yung parang lever. Oo, up down.
Tapos pag inap mo yon, ididiin mo lang pa ka ng ganon, aangat na. Pag binaba mo naman, didiin mo lang, igagano mo lang pa kanan, bababa na.
Didiin mo lang. Inalak mo lang din, sir.
Ganun. Hindi kagaya nito, meron pang,
Ito, para sa ano, iano.
ibaba, iaganyan, tapos pindot.
Para umangat, sir.
Para umangat. Tapos sasabay mo pa ng hila nito.
Ah, okay.
Kasi may ano to eh, may ito. Yung lock, nakakapit doon.
Ah, okay.
Ay, ayun yung driver si <laughs> Leo. <laughs>
Kasi may
Buddy, ina-explain ko lang sa ano, bagong trailer driver.
bago, bago.
<laughs> Bago. Hindi niya pa alam kung saan siya sasampa eh.
Bago siya dito.
Bago pa rin dito pero bago rin trailer driver. Bago pa lang. Kaka-graduate pa lang ng PMA. <laughs> Ah, si Buddy. Eh, truck niya. <laughs> Shout out! <laughs> Bago na ano, training. Dito.
Training na.
<laughs> Hindi ko nga alam kung sino siya, kung kanino siya sasampa eh.
Eh, sa putol.
Ah, aircon talaga agad. <laughs> Maganda dyan. Eh, inaano pa niya kay sir kung kanino siya sasampa.
Oo, oh, tingnan ko.
<laughs> Mabait naman dito, alalayan ka naman yan, mga helper. Paano, diyan mo na, buddy. May gasi-kaso lang kami. Yun. Si Buddy Jason. Yung sila Buddy, oh. Shout out! <laughs> Iba.
Wala pa response, Ronnie.
Wala pang advice, oh. Di tambay-tambay muna tayo.
Wala pa response lang. Pero nag-message na ako doon.
Ah, i-off na natin to. Message ka na.
Oo, nag-message na ako.
Ayun, electric pa natin. Ay, ba't yan? Ito maganda.
Ayan ba sa'yo?
Ito.
Ayan, saksak mo lang sa'yo.
Ito, tanggalin mo siya. Pero dito tayo.
Hindi. Yan. Ito sa akin, oh. Yan. I-off na natin ilaw. I-off muna natin para tayo eh. Ang diesel nito.
Ay, wag ko.
Kailan ba karga nito? I-off muna natin. Ano natin kay sir kung kailan ang ano.
Saan ba yung...
Ayan mga kadiskarte. Hanggang sa muli. Hintay po muna kami ng advice.